Try nating ikutin ang Turtle Island guys. Samahan niyo ako guys. Ayan. Subukan nating ikutin ito dahil first time ko rin dito napunta. Gusto ko ring i-explore o alamin yung lugar na to kung ano yung maganda dito. Kasi ang dadaming nagpuntahan dito na mga nagtuturis o local tourist na eh. Kaya subukan nating ikutin. Yan yung mga kahoy dito. May mga kahoy na tumutubo din. Yan yung buhangin dito. Maputi. Di lang gaanong malinis dahil wala pa masyadong nagmi-maintain dito na maglilinis. Ayan, may mga bangka dito. Ayan. Ikutin natin to hanggang doon. Pasukin natin hanggang gitna. Ano yung meron. Ayan. Medyo malayo-layo to guys. Malapad to dito. May bangka nakatali. Meron ding mga kabangka dito. Ano? Malamang mga dayuhan din yan dito. Ayun oh.
Ayan, bangka. Marami palang mga tao din dito sa likod guys. Ayan oh. Nangunguha ng mga seals. Mga seaweeds. Yung mga kinukuha nila. Ayan oh, may mga tent din dito. May mga tent pala dito guys oh. Marami palang mga ayun oh. Hello, magandang tanghali. <laughs>
Hi vlog, welcome to my guys.
Welcome. <laughs> Ganon yun, ganon. <laughs> Marami pala din tao dito guys. Ayan. Oh. Medyo maluwag pala dito.
Oy, pa-interview daw yung
<laughs>
Interview daw ang first timer.
Ami, naay baguhan.
Naa diri oh, Interview daw.
Ah. <laughs> Sige na, unya pagbalik na ako, ikot lang ko. <laughs> Mga Bisaya ra man ta.
Tago ko si Buking oh.
Dito guys. Ayun, tinitingnan lang natin yung area. Ayan dito oh. Malawak dito guys. Yung laot na yan, papunta na yan sa pinaka sa anong usyan ba yan dyan? Basta doon na yan sa laot papuntang Jolo o Basilan hanggang Borneo pagka na ano ka na sa hangin dyan, na tangay ka ng hangin, wala ka nang madaungan dyan kasi doon na yan sa laot papuntang Malaysia na. Kaya pagka naiwas ka dito, napadpad ka ng hangin, wala ka nang mapuntahan dyan. Doon ka na pupulutin sa Malaysia, Borneo, ayan, doon ka na pupulutin. Kasi may nangyari na yan dito dati nung kalakasan ng hangin, eh napatay yung makina nila. Nung nangisda sila, napatay yung makina.
Tapos natangay na sila ng hangin hanggang doon sila sa Sabah. Doon sila nakarating sa Malaysia. Eh, nung na-rescue sila, pinapahatid na lang sila dito sa bansang Pilipinas. May isang buwan sila nag-survive sa ano, sa dagat. Wala na silang makakain. Ang sabi nga, ang kwento nga nila, ultimong kahit ano na lang yung makikitang madampot nila sa dagat, yun na lang yung kinakain nila para lang sila makasurvive. Ganun yung katindi guys. Pagka napadpad ka ng hangin mula dito. Kasi wala ka ng ano, wala ka ng choice na makadaong ka ng mga isla or anong lupa na pwede mong mapagdaungan. Ayan o. Yan yung pinanggalingan namin. Yan. Diyan kami nanggagaling. Papunta dito. Tinatawid namin dyan, laot na yan, papunta dito. Ayan. Kaya ang sabi ko nga, kung naiwas ka dito, malakas yung hangin, maiwas ka, mapunta ka ron, ay wala ka ng tsansang wala ka ng tsansang may pulo pang madaungan mo. Kasi yan, dyan, ano na yan, laot na yan. Papuntang Borneo na yan dyan. Yan. Okay, balik tayo dito guys. Iniikutin natin. Sa estimate kong ito guys, ang lawak man siguro nito ay nasa isang ektarya o mahigit. Kasi mabilis lang po natin naikot eh. Mahigit siguro isang ektarya yung lawak. Hindi ko pa nasubukang puntahan yung gitna dyan. Ayan. Maraming nagsuswimming sa likod.
Ayan, dito tayo guys. Maya. Natin.